Ayan guys. Ah, mga guys, dito yan sa may uh, Newport Boulevard po. Ito. Ayan. Ah, magandang hapon mga guys. Ayan, magandang hapon mga followers ko, supporters, viewers. Ayan. Dito ito sa kahabaan ng uh, Newport Boulevard. Ayan. Mga guys, ah, tawid muna tayo mga guys. Tawid muna ako. Ayan mga guys, uh, mga followers ko, supporters, subscribers, uh, magandang hapon sa inyo lahat. Hapon mo mahulog. Ayan. Ayan. Sa guard nakatayo. Wow, Popeye. Yan o. Sarap dyan yung mga pagkain nila. Sarap ng mga chicken dyan. Ayan mga guys. Ayan mga guys, uh, kung magagawin kayo dito, uh, magandang mamasyal dito, malilim. At saka maraming mga, kung nagugutom na kayo, uh, marami ditong mga kainan. Ayan. Mamimili lang kayo kung saan kayo kakain. Ayan. Ayan mga guys. Ayan, may New York style pizza. At saka mayroon din McDo. Kasi Muningning tulog oh. Sarap na tulog ni Muning. <laughs> Sarap na tulog niya. Yung pusa na yun, diyan talaga siya lagi. Pusa na yun, sarap ng tulog niya, nasa gilid pa. Oo. Ayan yung pagkain niya, nandyan si Muning. Yan.
Yan mga guys, ah, dito yan. Oh. Ang kadiretsuhan nun dito na sa Kalabaw mga guys. Ayan o, Kalabaw. Yan. Yan, Newport City, Kalabaw. Yan o. Newport City. Yan. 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 Ah, uwian na, uwian. Mga tao. Marami ng mga... Sige, mga guys, ah, dito na rin ako sasakay ng jeep. Dito na rin ako sasakay ng jeep. Ah, tawid lang muna tayo, tawid. Tawid muna tayo. Ah, mga guys, ah, salamat sa inyong ah, patuloy na suporta. Ah, panonood nyo sa mga video ko live. Maraming salamat. Sige mga guys, maraming salamat sa inyo. Sige. Hanggang dito lang. See you in my next video.